So guys, nagtesting na walang helmet. First Stone two twenty gas station, yun, shout out. Yan mga tol, last walk around natin kay Treecko dahil hatid na natin siya sa kanyang bagong amo. Ikutan natin siya guys. Yung nakabit ko to, lever guards, Evotech. Tas yan, sliders, Evotech rin. Then nagpalit ako ng rear set, Mokezan, adjustable. Loaded na rin to para sa susunod na gagamit. Dumating tayo sa point na kailangan nating bitawan, kaya sa magiging bagong amo, ingatan mo na lang si Treecko. Ito, smoke windscreen, single bubble, spool, stand shoes para hindi lulubog. Yan to, bagong-bagong gulong. Wala pang five hundred kilometers, kaya siya na lang yung mag-break in ng gulong. Harap likod yan. Yan, sa harap. Bagong bago. Yan. Huling sulyap natin sa ating alaga. Huling cold start ni Treecko sa atin. Ito lang yung natakbo niya guys, seven seven. Bata pa. Paalam, paalam Treecko. Poging pogi.
Yon mga tol, yung buyer natin.
Matumba ka sir, kaya da nga dagusan.
Matek! <laughs> Luwadam, alwadam lang, hamo bigbiglaan. Pakiramdaman pa eh.
Ay, Pangasinan.
Kabaro rin natin yung kukuha guys. Road test niya. Ayan. Mobile na biglaan. Anay din pa lang. Man, sakto lang. Nanibago, nanibago. Kung kukunin na niya yung ating <laughs> alaga ay paalam na talaga kay Treecko. Sakit man pero kailangan natin i-let go guys. Kasi mas kailangan ni Missus na makaangkas. Nahirapan kasi sa pag-angkas si Missus at natatakot pag nakaangkas na sa likod. Kaya sacrificial selling yung gagawin natin guys. Hindi ko na tayo dito. Dapat mo pa D J makita mo dito. Ibang din ti trip B or ayan trip A gaya, hindi trip A na dapat three thousand. Yan uri abo mo five thousand natin ito trip A. Bale, babang mo muna. Babang mo, sa kanto ko. Ito lang ba?
Ibaba mo muna.
Pero magdangdang lang. Pero dito yung naka-close sa ako, yung naka-display. Saka naka-display, ang ganda ko.
Sinarado mo lang ito.
Ito na rin, nalog na kasi.
Ay, di yan kawan.
Ah, one, Na sila guys.